Ay okay, bugnaw naman sa tong panahon sa sibug ta sa bau kay lami kayo ihigop sabaw sa nga mainit-init pa so ingon ba mo magluto guys? sa mga ah uh, og or sinabaw ug isda sa ricado mga lamas at dito may sibuyas dahon sibuyas uh, at na Then, usahay, di sad ko, di ko magbutang o um, loya kay ka namin mag-init ko, mura siya o muhalang. Hindi siya pwede kay bata di nga. Di kaya, di mo halang. Di mo ko sa sabaw. Di sa maning yung Ako! So, yung na lang, butang nga gamay dahon-dahon. So, na dutangan din ako og siling green kay ako na siyang isa ton inig kaon ako sa akong sabaw so, so na ang pamahaw panikot